Aking apupay dahil magbabayad po kami ng tubig. Dahil baka maabutan kami ng Judith. Mahirap na maputulan tayo mga pamilya. So ito na po, palabas na po. So nanak, F F, huwag kang sumakay. Magsara tayo. Hawakan mo muna yung cellphone, nanak, oh. Dandahan lang. Kasi ulan, may tubig. Shh, huwag dyan. Tata, balik, balik, balik. Na, diba? Kagigising lang ng aking apo pa yan. At pagkatapos, sinama ko. Pero mayroon pa siyang twenty minutes bago kami umalis sa bahay.
Siyan. Ay, yeah.
Oh, maraming naglalaro, oh. Siguro mara-, malapit na rin pista, pista dito, kaya ganon sila. So ito na. Gandang halaman dito sa aming kapitbahay, oh. Sige na.
Di, wawa. Wawa.
Oh, yan. Kakilala ni Bibi na yan.
Saan kayo pupunta?
Doon magbabayad kami ng tubig na.
Hmm. Nakasama-sama pa yung mata mo.
Walang maiwan sa bahay.
Wala kasama, wala siya kasama doon?
Walang maiiwan. Wala.
Kayo lang?
Mm. Sige na. Oh, hilig talaga siya ng bird. Gusto niya talaga yung bird. Oh. Oh. Yun, oh. Friend ni Bibi Ina yan. Yan. Ito yung bata na nangupahan dati sa apartment namin.
Oy!
Ah, ito, ay mabait to eh. Hawak mamo, kasi patawid na tayo sa kabilang kalsada. So ito na. Wow, big house, Bibi Ina.
Dito yan, dito. Dito yan.
Okay.
Hirap talaga, oh. Hawak ng bata at hawak ng cellphone. Tayo magpapahawak na, oh.
Wala.
Wala.